Ah, kumusta po kayong lahat mga kababayan, mga kapwa-tao, kamag-anak man hindi, kaibigan man o hindi. Ah, mahalaga po ang pag-usapan natin kung inyo pong marapatin, kung may maniniwala kayo sa akin. Ah, pag-usapan natin mga kaibigan, ah, tapos na ba? Katapusan na ba ng Inday Sara? Hindi po tayo masyadong magbanggit ng mga mga, mga importanteng tao kasi po uh, ang aking channel eh, iniingatan ko po. Hindi po ako naninira ng tao. Ang akin, yung tama lang. Kailangan po, uh, pag nasa tama tayo, ano, ipaglalaban natin. <clears throat> Naalala niyo ba? Naalala niyo yung tugtog niyan? Ah, sige. Uh, tapos na ba? <clears throat> Impeach na daw eh. Oh, siyempre, doon sa mga pirma, nakuha. Nakuha yung bilang kasi eh, sila mga eksperto niyan. Ako wala akong alam diyan eh. Pa, bilang. Uh, pero i-check pa po yan ng ating uh, Senate President. <clears throat> At saka, uh, alam ba ninyo, kung matanggal man si Sara, sino dapat ang unang-unang ipapalit? Ang ating Senate President, pero ayaw niya. O sino na? Adi yung nagmamadali. <laughs> Yan lang po, yung simpleng uh, uh, pag-uusapan natin. Alam niyo, hinabol talaga, di ba? <clears throat> uh, hindi ko po, di man ako eksperto eh. Wala nga akong pinag-aralan eh. Kaya ako nakikisali sa usapin na ito. Ang nakataya din po dito nga ang aking kinabukasan ng aking mga lahi. Ang aking mga apo. Mm, siyempre, uh, habang uh, tumatagal ang panahon, uh, pahirap ng pahirap ang uh, mundo. Buong mundo yan eh. Hindi lang naman ang Pilipinas. Kaya po, uh, maging maingat po tayo sa pagpili ng mga leader. <clears throat> Yan po, ah. Ipaglalaban ko. <clears throat> Hindi, hindi po yan, ano ah. Alam niyo sa totoo, talagang uh, minamadali. Hindi na ako magbigay ng bilang kung ilan yung pumirma. At saka, kung anong usapan doon, naman ang pakialam natin. <laughs> Tayo pong simpleng mamamayan, uh, makikiramdam lang po tayo. Huwag po kaagad tayo maniniwala. Ako, nakikinig akong balita palagi eh. Kayo, kung hindi po ninyo, kung hindi naman kayo eksperto, o kung kayo na may nagrunong-runungan na hindi naman kayo marunong, makikinig po tayo ng balita. Uh, lalong-lalo na sa D Z R H. Yan po kasi ang uh, uh, kinagisnan ko na balita. Uh, mula bata pa ako, mahilig talaga ako makinig ng balita. <clears throat> Uh, yan po. <clears throat> Uh, anong ibig sabihin? Uh, bakit ayaw? Ayaw ng uh, Senate President. Hindi po tayo magbanggit ha. Ayaw niya. Kasi yun dapat ang kapalit pag tumalsik si V P Inday. Kasi, uh, siyempre, hindi naman natin nasabi na kakampi. <laughs> Ah, ibig sabihin, ang diyan kasi sa liderato na yan, ah, ah, kung baga sa ano, parang magkabukod yan eh. Isa dito, isa dito. Pero dito mag-a-approve sa pinaka, dito sa mataas. Kasi kung bakit, uh, kung papayag ka agad, parang ang ano naman, nagarapalan. Kung iba siguro, <laughs> humahalakhak ka agad na siya ang magiging uh, Vice President kaagad. Kasi yan po ang batas eh. Yan po, kaka, yan po ang pagkakaalam ko. Ewan ko, <laughs> hmm, mali ba ako? Ang kasunod po, uh, kung matalsik ang uh, Vice President, ang Senate President. Kaso ayaw. Ayaw eh. Eh, ibig sabihin kasi mga kaibigan, ayaw nga ng ating Pangulo na pag-usapan yung impeach na yan kasi kumbaga sa ano, padagdag lang ng problema yan eh. Ang hirap ng ating, ang hirap ng ating uh, bansa. Ano kapere talaga tayo nito? Hayaan mo na. Ang hirap ng uh, problema sa pagkain. Dapat ang uh, ang asikasuhin yung uh, yung ano ngayon, yung food uh, security. Hmm. Kaya lang, uh, siyempre, ang sabi ko nga sa inyo, kahit anong gawin na security, oh, salubong ka agad yung mag-i-import ng sibuyas. Baka ma- makapaiyak naman kayo <laughs> kung wala. Uh, kasi po, uh, nag-import na kaagad ang ano, ng sibuyas. Parating na yata. Ay, tamang-tama pa daw sa anihan. Kaya po, uh, dumadaing na naman po ang ating mga magsasaka na magtatanim ng sibuyas. Kasi siyempre, pero wag po kayong mag-ano, kasi binabalance lang din po yan, tama naman yan. Para hindi masyado sumipa ang presyo. Mm, yung kasi kung minsan kasi alam niyo mga magtatanim ng sibuyas, kung minsan napapaikutan din kayo ng mga negosyante. Papakyawin yung sibuyas ninyo, tapos itatago. Pag wala nang stock, mahal. Ah, ngayon, kung may importation, <laughs> magdadalawang isip yung mga mandarambong na mag <laughs> magtatago ng sibuyas. Eh, may mayroong mura eh, may imported. Yan po yung pagbabalance. Kaya po, wag po kayo masyadong uh, magtawag nito, wag po magtampo. Mm. Uh, basta uh, dapat uh, kung ano man yung tinanim ninyo ngayon, Ibig sabihin kulang, kaya nga nag-import eh. <laughs> Dagdagan pa sa susunod. Ayun po ang uh, kailangan kasi natin mga guys. Uh, uh, habang dumadami ang tao, dumadami din sana yung magtatanim. Yan, tututok tayo sa pagtatanim ha. <laughs> Mamaya na yung uh, politika. Uh, dumadaming tao, dadami dapat ang magtatanim. Ang, ang nangyayari sa atin kasi, kaya crisis sa pagkain, uh, dumadaming tao, umuunti yung nagtatanim. Ayun po, uh, kung hindi man talaga kayang uh, ima-manage ng ating uh, government ang pagtatanim, eh, kung tutuusin talaga, kayang-kaya eh. Kaysa magbigay ka ng magbigay ng ayuda, magtayo na lang ng sariling sakahan ang government. Ang daming lupa. Kayang-kaya yan, uh, di ba? Kaso, uh, ang problema din kasi, pag nandoon na si project, kukunin lang din yung mga pondo, kukurakutin, kaya po napakahirap po talaga. Kaya po, uh, tayo na lang po mga ordinaryong mamamayan, mga magsasaka. Ako, nandito kasi ako sa siyudad, hindi na po ako <laughs> makapagsaka. Sa, uh, sa bagay, kahit na ako ma- matanda na eh, kayang-kaya ko pa <laughs> magsaka eh. Kaya ang trabaho ko dito lang sa bahay. Yun po ang uh, food security pinag-usapan natin ha. Hanggat nag-import tayo, hindi po natin ma- ma-resolve yung kulang sa pagkain. Kailangan po, uh, kung hindi man talaga mag, uh, ano ang ating gobyerno, magsa, magawa ng sariling sakahan, yun na lang pong mga billionaire dyan na marami. Mag-invest din po kayo sa sakahan. Total, nabibinta naman eh. Nakakatulong pa kayo sa bansa. Hmm, di ba? Ah, ang daming diyang may pera. Bakit tayo? Kayang-kaya yan magtayo ng mga palayan. Kung ano man dyan, mga bakahan. Hmm, yung mga private na lang. Kung ayaw talaga ng ano. Di ba? Kasi ang solusyon kasi, nandyan sa pagtatanim, sa pag-aalaga ng pagkain. Kahit sa isda eh, mag-alaga ka lang eh, di ba? Uh, sige, sige, uh, babalik muna tayo sa ating usapan. <clears throat> Ayun po sa hindi nakakaalam, hindi pa naman po yan, ano, uh, may marami pa pong pag-uusapan dyan. Magpag-uusapan pa sa Senado. Kaya lang, alam ba ninyo, kaya binamadali, mag-break nga. <laughs> Ano daw? Pipresyurin daw ang, sina, mga, ang Senado. Kasi desisyon na doon sa kabila eh. Talsik na yan, ilang perma? Uh, hindi lang ka magbigay ng ano ha. Ay, uh, dito sa ano, pag, ano pa yan, pag-usapan pa. Marami pa pong ano yan. Kaya nga pinipressure nila na mag-resign ka na. Mag-resign ka na, V P Inday. Ba't ka magre-resign? <laughs> Ano, ano ba sa tingin ninyo? Uh, di ba? Ba't ka magre-resign? Wala naman uh, napatunayan na ano eh. Uh, yung mga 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 testigo talaga mga kaibigan. Ako wala akong kinakampihan. Ang mga testigo <laughs> parang planted lahat eh.
<laughs> Uh, babanggitin ko pa ba? Yung mga nagwi-withdraw ng pera, naglalakad lang, dala ng duffel bag. Ako, delikado, hold up na ko. <laughs> Jajackpotin lang na hold upper yun eh. Ha? Kaya po, uh, tapos yung mga pastillas. Ah, yung mga chichirya. Uh, kaya, ano po uh, talaga, uh, napakahirap po. Hmm? Kaya po, uh, ang gagawin na lang natin, kung ganyan man talaga ang laro ng politika, magsikap na lang tayo sa ating sarili para po uh, hindi maghihirap ang ating mga lahi. Hmm, akala niyo ba, akala niyo ba, ako, ako senior citizen na. Hindi ako uh, nagsasabi na total, lilipas naman ang buhay ng tao lahat. Pabaya na. Yun kasi nangyayari sa ating mga leader. Ang ibig sabihin, mga kaibigan, kanya-kanya lang palusot. Ang binibilang lang niya yung kanyang termino. <laughs> Di ba? <laughs> Tapos inano naman niya, ah, hindi na ako pwede tumakbo susunod. Lilipat naman ako ng uh, mababa. O mata- Ganun po ang labanan ng politika eh. Kaya ah, tayo po talaga ang solusyon. Tayong simpleng mamamayan. Magsikap tayo. Huwag umasa sa ayuda. Ayuda. <laughs> Yeah, di ba? Kaya, kaya kung may ayuda, tanggap. Ah, baba talaga ngayon yan. <laughs> Kaya yung eleksyon nito, baba ang ayuda. Kung may ayuda, tanggap. Pero ibubuto natin ang nasa ating isip, ating isip at damdamin na alam natin na makakatulong sa atin. Di ba? Kung hindi sila makakatulong, tayo mismo. Kayang-kaya natin maghanap buhay. Eh, kumukuha lang naman ng tax atin yung mga yan eh. Ah? Alam, ah, akala ba ninyo, lahat ng mga programa tayo ang gumagastos. Mga tax natin. Kaya po, ah, huwag lang po tayo mawala ng pag-asa. Tapusin natin ating video, masyadong mahaba. <laughs> Ingat po tayo palagi. Patuloy lang sa mga pangarap. Ayun po ha. Hindi pa tapos ang laban. Ipaglalaban pa yan. Magiging abogado pa nga yung tatay eh. Kaya lang, gusto naman nila, ipadisbar naman daw. Yung ganun, labanan na talaga eh. Maniniwala kayo sa akin. <laughs> Hindi yan, hindi na yan na ba tama. Labanan na talaga. Hmm? Siraan. No, kaya tayo na pong magdidesisyon kung sino yung may nagawa na, doon tayo. Ah, ingat po tayo palagi. Maraming salamat.